Nag-uulat. Mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N, Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nagsama-sama ang mga kasaping miyembro ng Protected Area Management Board, Taal Volcano Protected Landscape o PAMB T V P L, Law Enforcement Committee para sa isang pagpupulong na ginanap sa Provincial Government Environment and Natural Resources Office o P G N R O Conference Room, Capitol Compound, Batangas City. Bahagi ng agenda ang muling pagtalakay sa mga gampanin at responsibilidad ng Law Enforcement Committee members at ang pag-uulat ng kasalukuyang estado ng mga pinapaganap na law enforcement activities sa T V P L, kabilang isinasagawang pagpapatrolya, inspeksyon at pagpapatupad ng mga regulasyon. Bukod dito, naging daan din ang committee meeting para mapag-usapan ng ilang mga isyu at problema para matiyak na magiging maayos ang ginagawang pagprotekta at pamamahala sa T V P L. Dinaluhan ang pagpupulong ng mga kinatawan mula sa Department of Environment and Natural Resources Office, P A M Office, T V P L, Provincial Administrator's Office, P G N R O at mga provincial level offices ng iba't ibang national agencies. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N, Batangas. Samantala,